Good morning, guys. Dito nga pala tayo sa Balayong Park, Puerto Princesa. Pinapakita dito ang replika ng mga hayop. Katulad nitong baboy ramo o Philippine warty pig o bearded pig. Yan nga pala. Yan siya, laki. Sa Palawan naman, ano yan? Baboy talon. Ito ay Philippine lemur. O ano, ay hindi pala to. Palawan squirrel to. <laughs> Flying squirrel. Yung Philippine lemur pala, iba pala yan sa Bohol yun. Yan. May special siya na pakpak. Hindi yan pakpak, pang glide niya lang yan, pang glide. Aakyat siya sa mataas na kahoy at mag-glide siya pababa. Ito naman ay durian, durian. Yan, durian. Philippine porcupine. Yan ang tawag yan. At ito rin ang bising na lumilipad. Ayun naman ay wildcat. Yan, marami yan dito sa gubat. Kinakain yan prutas at mga alagang manok. Ito naman ang mag-ina na to ay Palawan pangolin. Ayan, may baby yan sila. Siya. Sila yan ay nakatira sa mga mababato-bato at kinakain niya ang mga anay. Huwag niyong huhulihin, masama. Bad. Ayan naman ay binturong. Yan. Palawan bearcat. O, ang tawag dito sa mga nitibo sa amin ay malit.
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 Yan yung ginagamit pag magta-travel ka. Lalagyan ng mga damit.
Maleta yun.
Ah, maleta.
Ito ay paniki. Bat. Batog.
<laughs> Imong batog.
Yan. Ano yan siya, paniki. Palawan. Kayamaw.
In English?
Kayamaw. Ang English niyan ay Palawan fruit bat o Philippine flying fox o sa Cuyonon ay kabilaw.
Okay. Bakit palaging may Palawan? Dito lang yan?
Oh, endemic kasi yan. Yung ibang species, subspecies. Ayan naman ay pantot, kamag-anak ng Mga skunk. Oh, sa Palawan naman, tawag dito ay Palawan stink badger. Yan, napakabaho niyan.
Okay.
Yan ang lagi nasasagasaan.
Ah, yan yung naamoy natin pag ano, gabiyahe sa malayo.
Kaya naman ang Philippine long-tail macaque. Oh.
Ito naman ay You and me.
Chonggo. Chonggo.
<laughs> In English. <laughs> You and me. Obsessed with you.
Philippine long-tail macaque. Oh, unggoy.
Unggoy.
Marami dyan sa
Grabe ka sweet eh. Grabe tingin ni ate kay ano, kuya. <laughs>
Masaburdan. Dan.
Ingat, ingat.
Masaburdan. Ang tangay.
Ito, the last one. The last two.
Dungon. Oo. Philippine otter. Yan. Ito, marami to sa basakan, sa mga tubigan. Yan, dyan yan sila nakatira. Ang dungon. Parang umiiyak yan na bata pag marinig mo sa malayo.
Ah, okay.
Sa grupo yan sila.
<clears throat> Oh, pakilala mo na yung tunay nilang magulang.
Ayun. Echon nga ba si Minan, si Maman. Yan ang sinaunang tao dito. Tagbanwa. Yan, mga kapatid nating Tagbanwa. Pag sa South, Tagbanwa, North may Tagbanwa, sa Central may Tagbanwa, pero sa South marami ring Palawan.
So ano talaga sila?
Nitibo. Native dito ng Palawan.
Hindi, ano nga, nitibo nga sila, pero anong klaseng Tagbanwa, Tagkuriring, Tagtagisi.
Tagbanwa. Tagbanwa yan, mga ganyan. Tagbanwa lang.
<laughs> Ano daw yun?
Yan. May supok.
Okay, bye. Dito, pupunta kami doon. Yan, dyan kami. Akyat kami dyan.